Kaabang, di ba, love?
Oo, when I...
May mga vegetarian. Do, where's your shoe? Guys.
2 घंटा, 3-3 घंटा, 4-4 घंटा।
One, two, three, go! Can you say?
Ma, ma, ma. Can you say mama's name?
Hop! Hop! So yung sabi, nagsasalita yung anak ko. Naririnig niyo ba yan? Hop! Hop, little bunny. Hop, hop, hop.
Hop, little bunny. Hop, hop.
Yan, dito lang yung salita. Pinansin kasi.
Elena, can you just take the container off so that the power connection gets off? The plug doesn't work anymore. That plug.
Oh.
Switch on off. It's always switched on.
Xiaomi pala to ah. Xiaomi.
वो जो plug है ना, वो काम नहीं करता, तो इसको बंद करके फिर लेना पड़ता है।
हाँ। हाँ। आटा का बंद है।
चम्मच देना। छोटा सा देना।
Guys, tapos na ang aming pasta. Di lang maganda tignan. Di lang mukhang masarap tignan. Pero sobrang sarap. Di ba, love?
Oo.
Sobra, guys, may mushroom, may chicken, may patikim natin kay Ate. Right?
Hop, hop daw.
Gara lang tsura na, pero mas tasty. Ano? Naanghangan. Mamaya, papakainin ko rin
Pomegranate juice daw.
Tapos may itlog kami, guys, na nilaga. Para alisin natin yung pula. Sarap, no? Tas!
Naku, puta ka, bobo! Sino nang sabi? Open ng window.
Aesthetic ka kasi. Oh! Ano ba, pre?
Grabe. Bad, no? Like,
wow! Oh, Starbucks.
Ba?
Di, iniwan mo na ako. <laughs> Wala ka nang pakialam sa akin. Ang lamig, guys. Ang kinakatakot namin dito, guys, biglang nag-hailstone. Anong hot? It's cold.
Is it hot? Dudu?
Ha, baka hard. Eh, ang lakas nga ng hangin eh. Parang lilipad din na tayo eh. Dumating ba yun? Lahat wala. Hirap-hirap ng biniyahe natin, lahat wala.
Kita ganda.
Building mo your cup.
Lalabis ba?
Guys, namili ako ng mga kung ano-ano doon sa home center.
Up on the bed, up on the bed.
Home center, guys.
Up on the bed, faster.
Ng mga doormat na aesthetic. Ayan, oh, nice. Ang ganda.
Isang, di ba, doormat sa bata?
Oo, sa bata yan. I mean, pag gusto ko yung sila ado anuhan. And then, itong aesthetic na doormat sa bathroom. Doormat yan sa bathroom, guys.
Very good. <laughs> Love, sinabi ko, up on the bed.
Diba? Salita.
He also took the pillow. Ah.
Oh, yan na yung anak. Kasama namin si Ado kanina. Kung alam niya yan, nag-Starbucks kami. Then, bumili ako ng lagayan ng...
I love sa coffee sa Starbucks.
Asa? Ano? Ano, tawag dito, bumili ako ng lagayan ng toys ni Ado. Tapos, ano na lagayan ng milk stuffs, mga gatas, dede, ganyan, para hindi nakabalandra na ganyan. Di ba sabi ko sa inyo, ayoko ng ganyan na nakabalandra. Kahit sa bahay namin sa Pinas, mahilig ako bumili ng mga ganyan-ganyan, guys. So, ayan na. Bumili rin ako ng sari, guys. Hindi ko muna papakita sa inyo. Isusuot ko yan next week sa wedding na attendan namin. Yeah, tapos bumili ako ng... Binili ko. Ay, bumili ako ng something. Wait lang. Ito, guys, binili ko. Ganda, diba? Mahilig ako bumili ng mga abuting-ting, abuting-ting na ganyan. Pang aesthetic sa bahay. Tapos, lalagyan ng scented candle. I love scented candle. Kasi gusto ko pagka pumapasok sa room ko yung mga tao, ay, ang bango! Ibang mundo.
Try na tayo, love.
Ganun.
Isa.
Sige tayo, guys. Yung parang, wow! Ganun. Alam niyo yun? Yung parang, ala, ang, kasi pag mabango yung room, kahit madumi, sabihin, ay, ang linis ng room. Ganun. Di ba, love? Parang ang linis. Binili namin Sea Breeze. Ang bango na ito, guys. Ang may fresh lang.
Parang madami yan.
Ang dami nga siya. Posporo doon.
Meron pa?
Testing natin. Mabango siya, guys.
Saan? Saan?
Diyan lang sa tabi ng candle. Na, guys. Nasa loob na siya. Ganyan. Siyempre, sinisindihan lang naman natin ito, guys. Kung may tao, di ba? Di ba? Ang ganda. Very nice. Very aesthetic. Very maganda. Very wow.
Very wow?
Very wow.
Very wow.
Ah! <laughs> Eme. Guys, may secret ako. May regla talaga ako. Hindi ko sinasabi sa kanila. <laughs> Kasi guys, ba't di ko sinasabi? Kasi, para hindi ko sinasabi, hindi ko pinapahalata. Para hindi awkward. You know what I mean? Hindi awkward kasi. Basta, i-explain ko sa inyo mamaya. Ayusin ko muna yung laruan ni Ado. Good morning, mga kaarte! Today is Saturday. And pupunta at lalabas tayo, guys. Bibili tayo ng mutton. Magbo-barbecue na kami ng mutton. Tapos ngayon, si Mami nagluluto siya ng jackfruit. Langka. Yan, guys.
Jackfruit langka.
<laughs> She put oil para yung hands niya hindi makate.
मेरे तरफ कटहल, इधर कटहल, कटहल
Kathal. Kathal. Kathal sa kanila, langka sa atin.
आता
<laughs> Tama ba? Jackfruit langka. Comment down below. So, sama natin si Api, tsaka si Adu. Bibili tayo ng mutton. Adu! Let's go na! Let's go! Go, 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 go! Aray ko! <laughs> Tinulak ako, ayop.
ठंडा पिए सा।
Magawa si Adi ng dede.
क्या गए आते।
Kita niyo yun? Balik na siya, guys. Pero ano, nasermonan siya ng very, very light. Pero padating yung, <laughs> naiiyak ako, tatay ni Adi nandito, guys, so akyat. Ano dito, padating yung tita ni Adi na panganay. So, dito siya muna titira ng mga isang linggo, mahigit isang linggo. Ah, chika na naman. <laughs> Tinitingnan ako ng tatay niya. Sabi, sira ulo talaga tong manugang namin eh, na nagsasalita mag-isa sa camera. <laughs> Yeah. Thank you guys. Yun. Ako ay, anong tawag dito? Si Api ay bagong massage siya. May oil-oil pa siya. Alam niyo ba guys? Ano, pinapayagan ko yung Indian massage. Pero, may kondisyon. Ang kondisyon, dapat gagamitin is coconut oil, hindi yung mustard oil. Yung mustard oil kasi yung ginagamit nila guys, yun yung mabaho. Kaya yung ibang mga Pinoy nagko-comment, ah, pagka Indian baby, mabaho yan. Kasi nga sa oil na nilalagay nila, which is yung mustard oil. Hindi rin ako nagagandahan sa amoy nun. Kaya nirequest ko na kundi olive oil, coconut oil sa skin nila. Para light lang, hindi masyadong malagkit at hindi mabaho. Kaya yung mga anak ko guys, ang babango. Ang babango. Ang babango ng mga anak ko guys. <laughs> Waiting tayo kay papa niya. Do, where's your shoe? Oh my God! Do! Guys, ito pala yung aming sasakyan. Alam niyo ba yung story niyan? Yung mga bago sa channel namin, ang story niyan, guys, ay nung binili namin yan, wala pa kaming bahay. Nangungupahan pa lang kami sa apartment. Kumbaga wala pa kaming parking. Tapos galit na galit sa amin yung nanay tsaka tatay kasi nagulat na lang sila, bumili kami ng, nag-decision kami na bibili kami ng sasakyan. Tapos dinala na lang namin sila sa showroom. <laughs> Yun yung panahon na biglang nag-boom yung aking YouTube channel. Kaya may pang-down kami. Hanggang ngayon, hinuhulugan <laughs> namin yan. Kasi nga, that time, wala pa naman kaming pang full payment katulad sa Pinas, di ba? Yung late na kasi, nung sa Pinas, guys, may pang full payment na kami nun. Kasi, di ba, naghati kami ni Adi, kumita na rin ako sa Facebook. Kaya, yun. Tapos, kahit galit na galit sila, binili namin. <laughs> Pero ngayon, binigay na ni Adi yan sa kuya niya. Sa kuya niya na yan. Di na sa amin yan, guys. Pero yan yung pinaka unang-una naming kotse. Pangalawa, yung hulugan na, ay, hulugan, yung second hand na, ano guys, red na Vios, na binigay na rin sa akin ni Adi. Tapos, yung binili ko kay Adi na Ford Everest Titanium. <laughs> Kapal ang mukha. Hati kami dun, guys. Anniversary gift namin sa <laughs> isa't isa. Ayan, guys. Tingnan nyo. Maliit lang ito eh. 5-seater lang yan. Kaya, yeah, pinag-iipunan namin ni Adi yung ano, 7-seater dito, guys. Para pag umuwi kami, komportable buong pamilya. Pero sabi ko sa kanya, <laughs> sabi ko sa inyo. So guys, sinabi ko kay Aditya, ano, this time, hati kayo ng kuya mo, syempre. Kasi, guys, ayan. Pero ano, sabi ko, hati sila ng kuya niya para hindi masyado mabigat sa amin. Diba, love? Yung 7-seater. Ayun. Syempre, ano, tama naman, diba guys? Hindi na kami masyado, pag nag-aaral na sila Ado, di na kami masyado makakauwi dito. Depende na lang kung mapag-isipan namin na dito na lang mag-aral sila Ado. Depende pa rin kasi talaga. Alam nyo, yung iniisip ko kung ano yung depende. Depende lang for me ha. Depende kung mabubuli si Ado sa Pinas dahil Indian tatay niya. Baka yun, mag-decide ako kasi di ko kaya yun eh. Yung bubuli niya na ako kasi Indian yung tatay, sabihin Bombay, Bombay, baho, gano'n. Tapos sasabihin sa akin ni Ado, ayaw niya na pumasok. Yun, baka iuwi ko sila ng India. Maganda naman education system dito. Yun lang nga. Mahal kung gusto namin silang ipasok sa English school. Tama ba, love? Mahal pag sa English school or Mas mura.
Dito?
Oo.
Mahal.
Oo, mahal nga lang sa mga international school dito. Pero pag international school dito, guys, grabe, pang malakasan, no? Tapos makapasok si, ano, matalino si Ado, no? Nakapasok sa IIT. Oh! Yayaman ako, guys! <laughs> Eh, hindi. Tignan natin, guys. Ang marami nagko-comment sa inyo, ang sarap naman ng buhay niyo sa India, masagana, bakit hindi kayo dyan tumira? Kasi, guys, gusto ko nga, ano, over, ano kasi ako eh, parang stage mom. So, gusto ko, pagka nag-aaral sila, Ado, dapat nakakapunta ako sa school, parent meeting, ganyan.
Ay, nako.
Yung ibang mga Pinay, nagwo-work sa kanila kasi nasa ano sila eh, nasa city sila. Kami nasa province kasi kami, guys. So, most of tao dito, hindi naman ganun
Key not found.
ka-fluent mag English. Gets nyo ba? So, hindi ako makaka-relate. Or mamaya, may nangyayari na pala sa anak ko, sa school. Alam niyo yun, yung mga language barrier issue yun yung ina ko. Tsaka, guys, hindi rin ako makakapag-drive ng payapa dito para hatid sundo ko si Ado tsaka si Api, ganun. Kasi, ano, nakakatakot mag-drive dito, guys. Sobrang nakakatakot. So, ngayon, siguro pag inatid ko si Ado tsaka si Api sa school, si Adi siguro dasal ng dasal na. Nabangga na ba sila? Di ba? Lagi kang mag-iisip ng ganun. Kaya, nakakatakot kasi dito. Eh, syempre, hindi mo naman maasa yung hatid sundo sa kuya ni Adi. Magkakapamilya din yan. Hindi mo maaasa yung hatid sundo kay Adi kasi sobrang busy niyan sa trabaho. So, ako lang talaga yung free maghatid sundo. Eh, yun lang nga, hindi nga ako makapag-drive dito. Eh, yung mga school dito na pangmalakasan, guys, nandun sa city, sa Ranchi. Diba? So, mahirapan din. <laughs> Guro ni Opi, pag nagbablog ako, nakikingiti. Guys, tapos na sila magchismisan. So, uuwi na sila sa bukid. Ayun o. Morning routine nila yan eh. Oh, uwian na. Oh, naiwan pa tong isa. May naiwan ng chismis doon.
It's not same.
Guys, ito guys, ano to? Jersey. Guys, ano yan? Wagyu A5.
Tangina mo.
<laughs> Charis lang ah. Guys, tingnan nyo guys. Hindi rin talaga, parang Pinas din. May mga ano, mga naghahanap. Ayun, ang dami guys. Nakita nyo pati mga babae nakapila doon. Yan yung mga naghahanap ng ano, part-time. Dito lang bilihan.
Hindi, hindi, hindi.
Guys, eto na tayo sa bilihan ng Moton. Pero sabi ni Adi, wag daw ako lumabas.
Ito yan.
Eto, ito. Ayun, ayun.
Oo.
Ayun guys, oh, bilihan ng Moton. Pero hindi ako pinapalabas ni Adi kasi nga, puro lalaki dito guys. Ito guys, yung mga nag-aantay ng mga labor.
Nagganyan si Adi dati.
Ano?
Yung nakaabang, di ba, love?
Oo, when I run away from the house, I was galit sa...
Oo, naglayas kasi ito eh.
Na, hindi yan galit. Gusto ko mag pera. So I did that. I throw stones. I ganito para labor.
Oo, yan. Nagle-labor siya, guys. Ganyan. Mahirap buhay nila Adi dati, guys, kung alam nyo lang. Yung mga bago sa amin, sa channel namin, ano, nagko-comment. Andyan lang papa mo. Nagko-comment, ay mayaman, milyonaryo yung asawa mo. Hindi kami mayaman, guys. Up until now, hindi kami mayaman. Wala kaming ari-arian, kundi yung bahay, yung sasakyan, yan lang. Ay, naku, nakatingin sa akin yung lalaki na nagbibideo ako. Hindi kami mayaman, guys. Talagang ano lang, pinagsikapan na maiba yung takbo ng buhay. Pero dati, guys, tawag dito, Ado, stop crying. Ano, dati, as in, ang hirap ng buhay talaga, guys. Sabi nga ni Mami, nung dumating ako, ni microwave wala sila. Dumating ako sa buhay nila. Pero simula daw nung dumating ako sa buhay nila, nagka-microwave na siya, nagka-washing machine na siya, nagka-ref na siya, ganun. Kaya guys, simula nung ano, dumating ako, kino-consider nila ako as lucky charm sa pamilya kasi lahat nagdatingan. Ayaw eh. Ha?
How do you want it to be?
Yun nga sinabi ko sa'yo, di ba? Legs to, legs.
Oo.
I-chop-chop mo na ganun.
Ah, parang small pieces. Ah, sige, sige, sige.
Oo. By the way dito guys, iba-iba yung lugar ng bilihan ng isda. As in, magkakalayo sila guys. Ibang parte. Iba yung bilihan ng mutton. Pasensya na kaya doon na umiiyak ka. Kasi dito guys, merong mga Muslim, ayaw nila madikitan ng, tawag dito, ng ibang karne yung mutton. May mga vegetarian na ayaw madikitan ng karne, kaya yung gulayan iba rin. Kaya ang hirap mamalengke dito guys. We are going to cook mutton barbecue. Sa baba, sa pinakababa, hindi pwede guys. Hindi pwede dun. Kasi merong, tawag dito, parang temple-temple kami dun, di ba? So bawal. Ano tawag dito? Hindi naman sobrang init ngayon. Kaya lang maaraw. Okay. Lagay ko na.
Now na?
Oo. Ano, papainitin mo pa yon?
I see. Ano, initin?
Kaya nga.
Init na init yan eh. Love, love, don't let it touch.
Alin ba?
Ay, the meat is touching eh.
Ganun talaga barbecue. Namatay ba yung apoy? Hindi naman.
Sobrang sarap luto ng barbecue, guys.
Oo ah. Ano? Ginutom mo lang ako. <laughs> Walang ano, walang modern barbecue guys. Fail.
Ang hirap talaga cook mutton barbecue.
<laughs> Tingnan siya. Kara ni Ate. Tignan niyo, nagtatago yan. Alam niyo kung bakit nagmamadali yan. Darating yung tatay niya, guys. Tapos, yung moto nasayang. Pinakain na sa aso, nagmamadaling itapon.